Maganda at mapagpalang araw! D J Zsan here! Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe para sa araw-araw na Tagalog Facts at Mysteries na dagdag kaalaman. Tandaan, knowledge is power.
six thousand seven hundred per gram. Ganyan na nga ang halaga ng per gram ng ginto dito sa Pilipinas. Hindi birong halaga lalo na sa panahon ngayon. Kaya naman labis na lamang ang panlulumo ng isang online seller na natangayan ng humigit kumulang one million pesos na halaga ng mga ginto. Sa isang social media, kumalat nga ang nakakalungkot na storya. Ang sumulat nga ng post ay nagpakilalang Sarah, thirty-four years old. Si Sarah ay isang online seller sa Facebook. Mula nga sa mga beauty products, damit at iba pa, lahat ay itinitinda na ni Sarah. Sa edad pa lamang na sixteen years old, natuto na si Sarah na tumayo sa sarili niyang paa at siya din ang nagpapaaral sa kanyang sarili. Taong twenty twenty na nagsimula naman si Sarah na mag-invest ng gold. Ang una niya ngang binili ay isang necklace matapos siyang maakit sa ganda ng gintong kwintas. Hindi nagtagal na sundan nga ito ng mga singsing at hikaw. Sobrang saya nga ng puso ni Sarah dahil sa dami niyang nabiling alahas na ginto na halos mapuno na ang kanyang mga daliri ng singsing at ang kanyang liig ng mga gintong alahas. Pakiramdam nga ni Sarah ang yaman-yaman niya dahil sa mga suot niyang magagandang gintong alahas. Mula nga noon, nakahiligan na ni Sarah na mag-ipon ng gintong mga alahas. Ayon pa sa online seller, ang pagbili niya ng mga gintong alahas ay kanya nang nakahiligan at ito na ang kanyang naging paraan para makapag-ipon. At ang pag-i-invest niya na din sa ginto ang nagpa-survive sa kanyang online business sa tuwing siya ay kukulangin ng budget. Dahil nga mas malaki ang kikitain kung ginto ang kanyang iipunin kesa sa mag-ipon ng pera sa bangko. At February twenty-five, twenty twenty-five nang si Sarah nga ay nag-my day sa Facebook ang lahat ng kanyang mga nabiling ginto at mga investment. Marami nga ang natuwa sa dami ng ginto ni Sarah na umabot nga kung susumahin sa one million pesos ang halaga. Ayon pa kay Sarah, wala siyang pera sa bangko dahil sa ginto niya nga ine-invest lahat ng kanyang kinikita at ipon na pera. Matapos nga ang mag-post ni Sarah, marami sa mga nakakakita sa kanyang mga investment na ginto ay nagulat at sinabing hindi nga basta-basta ang halaga ng mga gold kapag ito ay pinagsama-sama.
Labis namang natuwa si Sarah dahil na-inspire niya ang ibang tao na habang maaga pa nga ay mag-invest na sila sa gold. At February twenty-seven, twenty twenty-five, makalipas nga ang dalawang araw, mula na nag-post si Sarah sa kanyang gold investment sa social media, nag-live selling siya ng kanyang mga panindang damit. Masaya nga si Sarah dahil ang lahat ng kanyang tinda ay may nag-mine at naubos nga ang lahat na tinda niyang damit. Matapos nga mag-live selling, isang babae ang nag-message kay Sarah. At ang babaeng kausap nga ni Sarah ay isa pala sa mga nag-mine ng kanyang tinitindang damit. Sa kanila ngang pag-uusap sa Facebook, tinanong ng buyer si Sarah kung ano ang kanyang address para ma-pick up niya ang kanyang mga orders kay Sarah. At ayon nga kay Sarah, sanay na siyang may nagpipick up sa kanyang address dahil sa tagal na niyang online seller. Kaya naman hindi na nag-atubili pa si Sarah na ibigay ang kanyang address sa kanyang buyer. At makalipas nga ang ilang sandali, dumating na ang buyer ni Sarah sa kanyang bahay at kinuha ang nabili niyang mga items. Matapos iyon, nakipag-usap umano kay Sarah ang buyer ng mga tatlong minuto. Napansin ni Sarah na habang nagsasalita ang kanyang buyer, malikot ang mga mata nito at tinitingnan ang buong bahay. Sunod ay tinanong nga si Sarah ng kanyang buyer kung nasaan ang kanyang mister. Sumagot naman si Sarah sa babae niyang customer at sinabing wala doon ang kanyang asawa dahil ito ay umalis. At bigla na nga lang umanong nagsalita ang buyer at sinabi ang mga katagang, "E di ikaw lang mag-isa dito, ma'am?" Agad namang sumagot si Sarah at sinabing hindi dahil lima silang nasa loob ng bahay ng mga oras na iyon. At maya-maya pa, tuluyan na ngang umalis ang buyer ni Sarah. At February twenty-eight, twenty twenty-five, bandang alas dos ng madaling araw, bigla na lamang nagising si Sarah mula sa mahimbing niyang pagkakatulog. Ng mga oras na ito, tulog na tulog na ang asawa ni Sarah at ang iba pa niyang mga kasama sa bahay. At habang papunta nga ng banyo si Sarah, may narinig siyang ingay sa labas ng bahay na tila may nahulog pero hindi naman niya ito pinansin sapagkat akala niya ay pusa lamang. At paglabas na nga ni Sarah mula sa kanilang C R, may nakita siyang lalaking nakatayo sa pintuan ng kanilang kwartong mag-asawa. Ang lalaki ay nakasuot ng itim na long sleeve, may takip sa muka at may hawak na kutsilyo. Napatras na nga lamang si Sarah sa takot dahil nasa loob ng kwarto na iyon ang kanyang asawa na natutulog. At dahan-dahan ngang bumalik sa loob ng banyo si Sarah. Nanginginig nga sa takot ang online seller dahil baka saktan ng lalaki ang kanyang asawa.
Subalit sa loob ng banyo, nakakita si Sarah ng gamit na pwede niyang ihampas sa lalaki at dito na siya nagdesisyong lumabas ng banyo. Dahang-dahangang naglakad si Sarah pabalik sa kwarto nilang mag-asawa. Subalit ang hindi inaasahan ni Sarah, mayroon palang kasama ang lalaki. At dito na biglang tinakpan ng isang lalaki ang bibig ni Sarah at sinabi nga sa kanya na wag nang manlaban pa. Sinabi din umano ng lalaki kay Sarah na wala silang sasaktan basta ibigay lamang ni Sarah ang lahat ng kanyang mga gold na alahas. Na mga oras na ito, naiyak na nga sa takot si Sarah. Nung una, ayaw niyang ituro at ibigay ang kanyang mga gintong alahas na naipon. Subalit tinakot nga si Sarah ng mga magnanakaw gamit ang patalim na kung hindi niya nga ibibigay ang mga ginto, papatayin umano nila ang mister ni Sarah. Kaya naman dito na nagdesisyon si Sarah na ituro sa dalawang mga lalaki kung nasan ang kanyang mga gintong alahas. Nagmamadali naman ang mga magnanakaw na kunin ang mga gold jewelry at walang tinira ni isang peraso ng ginto. Matapos ngang makuha ang mga alahas, mabilis na tumakas ang mga magnanakaw. At ang lahat nga ng naipundar ni Sarah ay naglaho na parang bula ng ganun-ganon na lamang. Ang isang milyong piso na ginto ay nawala sa isang iglap. Pero sa kabila ng mga pangyayari, malaki nga ang pasasalamat ni Sarah sa Diyos dahil walang nangyaring masama sa kanya at sa kanyang mister. Matapos nga ang insidente, nagpost si Sarah at iniwan niya ang babala na huwag ngang ipopost sa social media ang mahahalagang bagay tulad ng gold na alahas at pera dahil hindi natin hawak ang pag-iisip ng ibang tao sa ating paligid. Kung mag-e-invest daw sa ginto, itago na lang ito at huwag nang ipakita o ipost sa social media. Sa huli, sinabi nga ni Sarah na matapos mawala ang lahat ng ginto na kanyang pinaghirapan, magsisimula ulit siya sa umpisa. Kahit sino man siguro ay manlulumo sa sinapit ni Sarah. Subalit mabuti na lamang at hindi sila sinaktan ng mga magnanakaw. Napakasakit ngang isipin na ang lahat ng naipundar ni Sarah na gold investments ay natangay sa kanya. Magsilbing aral din sana ang mga kwento ni Sarah na magdalawang isip muna bago mag-post ng kahit anumang bagay sa social media dahil marami at iba't ibang tao ang makakakita nito.
Samot-sari nga ang mga naging reaksyon ng mga netizens sa kwento ni Sarah. May nagsabi na takaw mata daw talaga sa masamang loob ang pagpo-post ng mga ari-arian sa social media. May nagsabi din na kung ganon kalaki ang gold na meron si Sarah, dapat meron siyang alagang aso na mag-iingay kapag may ibang tao sa loob ng bahay. Ayon pa sa ilang mga netizens, malaking tulong daw din ang mga C C T V kung sila ay maglalagay sa loob ng kanilang tahanan. May pumuna naman kay Sarah na bakit daw pinapasok ni Sarah sa loob ng kanyang bahay ang kanyang buyer na hindi naman niya kilala ng personal. Red flag din daw ang mga pagtatanong ng buyer kung mag-isa lamang ba si Sarah sa kanyang bahay at dapat ay naalerto na umano si Sarah sa kanyang buyer. May nagmungkahi na din kung maraming ginto ang isang tao, mas ligtas kung itatago niya ito sa vault sa loob ng bangko. Meron naman nagsabi na sa panahon ngayon dapat mabuhay na lang tayo ng simple. Huwag din daw dapat i-post sa social media ang lahat dahil naglipana na nga ang masasamang loob na nag-aantay lamang ng mga bibiktimahin. Ang pangalawang storya naman na tungkol din sa ginto, social media nga ang naging daan para ma-recover ang mga tinangay na ginto. Ayon sa balita, naging susi sa paglutas sa isang krimen ang pinost na larawan ng kasambahay na si Maricel. Ninakaw at tinangay umano ni Maricel ang mga gold na alahas ng kanyang amo na nagkakahalaga na mahigit two hundred thousand pesos. At pagkatapos nakawin ang mga gold, ipinost nga ni Maricel ang mga larawan sa Facebook na suot-suot niya ang mga ginto ng kanyang amo. At dahil nga sa kanyang post, naaresto ng mga pulis si Maricel. Paliwanag nga ni Maricel sa police station, hindi niya intensyon na nakawin ang mga alahas. At inakala pa nga na peke ang mga ginto na ito. Desidido naman ang mga amo ni Maricel na siya ay sampahan ng kasong theft. At sa taas nga ng halaga ng ginto o gold ngayon, sigurado nga na may mga taong nabubulag at nakakagawa ng mali para lamang makakuha ng mga ginto. At sa panahon din ngayon, mahalaga ang pag-iipon para sa financial security. Ito nga ay essential para siguradong safe ang future ng ating pamilya at sarili. At nang dahil nga sa investment ay magkakaroon ng tubo ang perang pinaghirapan. Sa ngayon, dahil dugo at pawis nga ang puhunan ng perang kinikita mo, dapat sa mapagkakatiwalaang investment lamang ito mapunta. Isa nga sa mga long-term investments na available ngayon ay ang gold jewelry investment. Kilala ito bilang traditional at valuable investment, lalo na ang gold ay generational wealth na pwedeng ipamana sa susunod na henerasyon. Itinuturing nga ang gold investment na isang global store of value Dahil effective ito na panangga sa nagtataasang bilihin dahil nga tumataas ang value ng ginto kasabay ng pagtaas ng cost of living. Ang ginto ay mainam din na safety net kapag dumating nga ang matinding pangangailangan dahil mas madali at mas mabilis itong maibenta kaysa sa lupa o stock. Marahil ay nagtataka ka, bakit long-term investment ang gold? Unang-una, ang gold ay may mataas na investment historical performance. At kung titingnan mo nga ang graph sa pagtaas ng presyo ng ginto, ito ay consistent na tumataas at hindi bumababa. At ang gold jewelry nga ay isang tangible asset. At ang mga Pinoy nga ay napakahilig mag-invest ng mga gold jewelry dahil karamihan nga ay alam ang investment value nito. Mataas ang global demand sa gold at gold jewelry. Pataas ng pataas ang value o halaga ng ginto at hindi kailanman bumababa. At ang maganda pa dito, tumataas din ang value at kasabay nito ay nasusuot mo pa at na-enjoy ang mga alahas. At ang gold jewelry nga ay napakamagandang investment para sa lahat. Ang gold ay may mataas na investment historical performance. Historically, gold maintains or increases its value over time. Dahil ito ay natural na mailap sa metal, highly valued ito palagi. Bukod pa rito, nakaugalian na nga ng simbolo ng wealth at prosperity ang gold, kaya marami ang gustong mag-invest dito. At ang pag-invest nga sa gold ay maituturing ding isang safe haven to park funds dahil mamimaintain nito ang kanyang value sa tuwing mayroong financial, economic o geopolitical crisis. Isa nga din sa mga dahilan sa pagtaas ng gold price ay ang inflation. At sa pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin, kasabay nito ang pagtaas ng gold. Ang gold jewelry nga ay isang tangible asset. Isa nga sa mga benefits ng gold investment versus other investments ay dahil tangible asset ito o kaya'y nakikita o nahahawakan na investment kumpara sa ibang mga assets. Ang gold jewelry din ay isang magandang investment dahil kita agad ang value sa bawat piraso nito o gramo. Ikaw ang magkokontrol sa iyong investment habang nasa possession mo ang iyong mga assets. Bukod pa dito, ang gold ay safe from risk of hacking and misuse, hindi tulad ng mga digitally stored assets. At kung maihahambing nga sa isang tangible assets tulad ng real estate, likas na mas accessible ang pag-e-invest sa gold jewelry. At kadalasan nga kailangan pang magbayad ng tax sa mga investment ng real estate at iba pa. Isa pa sa kagandahan ng gold, mataas ang global demand sa gold at gold jewelry. Ang pagiging good investment ng gold jewelry ay napapansin din sa global arena. Just last year, the gold jewelry industry garnered the highest demand in the gold industry.
Di lang yan, the numbers are only expected to grow more considering na pataas pa rin ang trend sa prices nito. Ang dahilan nga kung bakit kinikitaan ito ng potensyal na bilang long-term investment ay kapag titingnan ang time frame ng ten years, mula nineteen ninety hanggang two thousand, nagkaroon ng increase na three hundred sixty percent ang price nito. Mataas din ang resale value ng gold jewelry anytime, anywhere. Bukod sa simbolo ito ng wealth at status, ang gold jewelry, maaari din itong gamiting pantusto sa panahon ng kagipitan. Ito ay dahil napakadali ngang magbenta ng gold jewelry sa mga pawn shops, jeweler o sa mga buy and sell ng mga Facebook accounts. At ang kwento nga natin ngayong araw ay sana kapulutan ng aral ng lahat. Na kung ikaw ay nangongolekta na ng mga ginto, huwag itong ipagyayabang, lalo na ang ipost sa social media. At kung sakasakali naman na isa ka sa mga taong hindi pa nag-uumpisang mag-ipon ng ginto, ito ang tamang panahon para unti-unti kang mag-umpisang mag-ipon. Maaari ka ngang bumili ng mga brand new sa mga lugar katulad ng Arranque, Ongpin at iba pa. Pwede na namang bumili ka sa ilang online sellers ng mga gold. Ang gold nga ay isang alternative na pag-iipon dahil tumataas nga ang value nito at siguradong ang pinaghirapan mong pera ay hindi mababaliwala. Kaya tandaan, ang pag-iipon ng gold ay iyon ang umpisahan.
At yan nga ang ating kwento ngayong araw. Kung may natutunan ka o nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. I-share mo na rin to sa iyong kapamilya o mga kaibigang mahilig din sa facts, crimes at mysteries. Hanggang sa muli, lagi nating tatandaan sa bawat kaalaman may kapangyarihan. This is D J Zsan.